Good afternoon mga guys, nandito ako ngayon sa ano ba itong lugar na ito? Sa ano, kumakain ng mga mami.
Babae.
Eh, mami, mga guys, so. <coughs> Merienda. Ah, mga guys, so. Pwesto. Ano, te? Dito lang tayo sa building na ito na B H D C Malabon, Valenzuela, Caloocan na nakalagay. Okay. Mami hit. Mami hit. Sarap din mga guys. Sarap ng lasa. Nakakaubo-ubo dahil sa anghang. Mga naman. Ubos na kasi pag-vlog. Hmm, tuwing hapon mga guys. Simula umaga hanggang hapon. May kanin. Nag-init-init ang time. Sa may sugat pa naman bibig ko. Lalong uminit.
Teka muna, pwedeng pakinggan mo muna.
Malamig.
Huwag mo muna ako nasabayan, kasi lalo lang lalabo ang paliwanagan.
Kagigising ko lang mga ka-guys. Uh,
Oh, paano pa sisimulan kung matatapos na?
hindi ako naglako dahil pahinga muna.
Masisisi mo ba kung napapagod na? Kahit na mahal kita, hindi sapat na dahilan na manatili pa sa tabi mo.
Dapat kailangan pahinga.
Kaya ko namang ilaban ka pa, alam mo na iningatan kita, kaso lang may hinahanap ka pa.
Yung mga banana view mo ng kabila.
Nagkulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Sarili mo nang uunahin ko.
Para ikaw rin eh. Para ikaw rin.
<laughs>
Ah, Patawad kung kailangan ko na lumayo sa piling mo.
Mami Hit. <laughs> Mga may puto pa oh. Puto pa sila mga guys. Puto.
Baka di lang talaga tayong dalawa at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko.
Alam kong di ka na masaya sa akin, ano pang magagawa ko? Tanggapin ko na lamang ang lahat kung yan kakatuwa mo. Buburahin ko na lamang ang dati nating mga plano na binubuo mo ngayon kasama ang ibang tao. Masakit sa akin, pero kailangan tiisin ang lahat. Sige, panalo ka na, wag mo na akong batuhin pa ng mga sumbat. Pagod na akong iangat pa yung sarili ko sa'yo. Di mo na ako dapat baguhin kung ako talaga yung gusto mo.
Sarap.
Basta ako, ginawa ko ang lahat, di mo man nadama. Kahit kapalit nito'y pagpatak ng luha ko sa mata. Bawat tingin ko sa'yo ay nakatitig ka sa kanya.
Hmm.
Ngayon alam ko nang malabo na nga akong maisalba.
Finish. Huwag niyo naman pakalimutan si Mahirap na Vlogger sa YouTube channel natin, Mahirap na Vlogger.
Baka di lang talaga tayong dalawa at mas mabuting palayain na kita.
Mga guys.
Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata.
Tubig, tubig pa malamig.
Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko.
Ah, ito malamig.
Pinipilit ko naman na maging maayos ang lahat, ngunit parang hindi pa din sapat ang aking mga nagawa.
Ah. Solve na mga guys. Kanin. Malamang may itlog.
Kaya tama na, hindi ko na kaya pa, hindi ko na kaya pa, hindi ko na kaya pa.
Busog ka talaga. Malasa si Mami Hit.
Hirap ng tiisin, alam kong wala nang pagtingin at nawala ng paglalambing.
Mami Hit. Mami Hit o Mami Hat.
Kaya't relasyon hirap ng sagipin.
Kasi Mami Hat.
Hindi na makakaya, malabo na dahil hindi na masaya.
Mami Hat. Mainit. Mami Hit.
Di na matawag na akin ka, kaya lagi mag-iingat ka.
Ayan na naman mga guys. So, yan o. Yan sa
Baka di lang talaga tayong dalawa at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata.
Yan si Mami Hit. <laughs> Mahirap na mag-asawa yan mga guys.
Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko.
Masarap.
Baka di lang talaga tayong dalawa at mas mabuting palayain na kita.
Ah. Yung singkwenta lang pala mga guys.
Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata.
Sige mga guys. Salamat mga guys.
Uwi na ako mga guys.
Pasensya ka na kung napagod nga sa'yo.
Busog na ako, busog. Sobrang busog. Dublado-dublado na ang aking kinakain mga guys.
Mahal kita pero unahin ko na lang ngayon ang sarili ko.
Dito yan sa nasunugan dati, oh. Yan, oh. Sa Citibank.
Hi guys, this is Yayo, your former Soldiers Boss Battalion. Panood ko yung mga ilalabas sa channel namin. Don't forget to subscribe, like and share.
Mm-hmm. Like and share din. Aking YouTube channel, Citibank, mga guys.